Tugunan. Ito po yung ating itutugon, mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Ayan. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. <laughs> Minsan nawawala ako sa tono. <laughs> Aray ko, tiga lang. <laughs> Ulitin ko nga. I-highlights ko pa naman yan. I-highlights ko pa naman to kaya <laughs> sabayan mo nga ako di. <laughs> Si Cyrene! Cyrene! Wag ka nga dito! Nilalakasan mo pa. Eh, nasa YouTube tayo, napapanood tayo ng buong mundo. Talaga to si Cyrene. Araw-araw na lang pag nagla-live ako, ganyan siya. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Ang aking pagmasid doon nakapukol sa luklukang trono mo, O Panginoon. Tulad ko'y alipin ang inaasahan ay ang amo niya para matulungan. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Kaya walang humpay ang aming tiwala hanggang ikaw poon sa aming maawa. Mahabag ka sana kami kaawaan. Labis na ang hirap naming tinataglay.
Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Kami hinamak ng mga mayaman. Matagal na kaming laging inuyam ng mapangaliping palalot mayabang. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Tama ba yung <laughs> pinagkakanta ko? <laughs> Yung tono ko, BJ?
Mahirap kasi akapela eh.
Ang hirap eh, no? Akapila ba? Ha?
Yung ano, walang tugtog eh.
Ah, walang tugtog, ayun. <laughs> Mahirap nga talaga pag akapila. Oo.
Eh,
Totoo yan. Pagka akapila. Kamagong 132, mega mega love shout out. Thank you, thank you. Blessed morning, blessed Sunday.